Gusto namin adventure!
Shoutout nga po pala sa lahat ng AKP dyan.
Sa Tramo Kaparo Chapter.
Motortaxi.
Shoutout po kay JR.
Calamba Council.
Chapter. Hindi, sabi na, motortaxi vlog.
Calamba Council.
Dali, sabi na, motortaxi vlog.
So, ayan.
1, 2, 3, motortaxi vlog!
So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik ako mga brad mula dito sa Alligator Lake. Ayan mga brad. So samahan niyo ako mga brad at lalangoy tayo mula dito sa aking kinalalagyan hanggang dun. Yun yung magandang...
Naresyo.
Ano tawag yun?
Naresyo po, naresyo.
Ay mga brad, si Katagumpay kasama ko.
Ibo helmet! Yung sponsor ko. Punta na kayo dam, punta na kayo dito. Pagka may time kayo.
Ayan. Ay mga brad, kasama ko yung look-alike ni Katagumpay. So dyan lang kayo mga brad, wait lang.
Yun.
Tara, langoy na tayo.
Yun, tara na! Kaya na! Dito na, dito ka na lang. Bibisikleta tayo kayo. 1, 2, 3, smile! Ayan si Kuya, tumalay!
Ayos, Kuya!
Hi, vlog!
Ah, flap yung flap. Salamat ha. So mga brad, mula dito sa kinalalagyan ko, mag-uumpisa na tayo lumangoy. Boss, anong oras na? Boss, anong oras na po? Ayan. So time check tayo mga brad. Ang oras natin ay 3:45. Ayan. Salamat! So tara, umpisa na tayo. Hindi ka magdadala ng floater? Ha? Ikaw, may dala ka?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, kaya po.
Malayo yan.
Nilalangoy talaga namin to.
Ah, seryoso? Ayun mga brad, yung dalawang batang to, ayon sa kanila, so nilalangoy na daw nila ito dati. At <laughs> sasama daw sila. <laughs> Sasama sila mga brad. Kaya alalayan natin itong dalawang batang to. Ayan.
Ayan. Mga brad, nakakatuwa kasi nandito yung dalawang bata. Ayan oh. Nandito na kami sa gitna. Talagang sumama yung dalawang bata. Ayan. <laughs> Pero malapit lang to mga brad. Siguro mga ilang meters lang to. Ayan. Ayan, medyo alalay lang ako mga brad. So hindi ko pwedeng bilisan kasi nandito yung dalawang bata kasama ko. Ayan.
Meron.
Ano kaya? Ayan.
Lapit na tayo guys, kantina lang. Saan tayo papaalam? Ay no, may nakaupo. Ang ganda oh.
Kaya. Ito isa. Ay. Papahinga muna kayo. Welcome sa Lalicia mga brad. Asa yung banda?
Dito na tayo, Pi.
<laughs> Libre.
Nakarating din.
Ay, may duyan doon. Punta tayo doon. Pero paalam muna tayo.
Oo.
Ayun, may duyan oh.
Wala po yan, hindi po kanila yan.
Boss! Boss! Boss!
Customer ata yan.
Halika na yan.
Oo nga, may ano sa ganito.
Huwag yan, baka matrespassing tayo. Tingnan ko lang sa kabila kung may security. Pag may security doon, paalam ako.
Laleso pala, laleso.
Ayan, check natin yung ilalim mga brad ah. Ayan. Ayan ang lupa mga brad. Ayan oh. Ayan ang lupa mga brad, itim na itim. Ayan, yung gilid nitong lake mga brad, adobe. Ayan oh, adobe. Sarap. Tara, duyan tayo ron, duyan.
Tara, try natin yung ano.
Testing natin yan.
Tigil ko yung palutang.
Testing habang nandito.
Hindi, dahan-dahan, madulas tayo diyan.
Ano kaya? Yun. Ako, pwede na kayo maging kuwan. Pwede na kayo maging Navy. Maging Coast Guard.
Ayun, may palutang pa di oh.
Asan?
May palutang na tayo di oh.
<laughs> Ah. Ayos to ah. Dapat to dito lang.
Kaya pa,
Okay. Ayan, dito lang. Kasi
mas mabuti na iligtas.
matarik yan. Hindi dyan ang hawak dun. Oh, ayun.
Ano, di abot. Hindi, kaya yan.
Wait lang. Papwesto ka para makuha na kita maayos. Sige, banat. Hawak maigi ha.
Oo. Ang dulas.
Ako, tutubang ko. Malalim dyan, pre. Malalim.
Hindi, mala. So mga brad, mula dito, babalik na kami sa pinanggalingan namin. Ay, yung tubukan mo, yung floater mo. Tara, let's go!
No.
Woo! Let's go, let's go, my man!
Mapangit ang talon ni May. Nagulat tayo. Ito sige na meme.
Let's go na, my man, my man!
Bakit ito lang?
Walang
Wow! Mo siya. Kakamayan mo siya. Pag may sugat ka.
Ande sa ano yung
Kaya mo ba ako?
Okay.
Wait lang, wait lang.
Ano yung mga to isa? Camera.
Hi guys.
Kasi kuya eh.
Ba't kasi nakatali sa'yo, kuya?
Ah, para lang. Thank you, thank you.
Ngayon, tatlong alamat na sino.
Oh, kamay, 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 kamay.
Graduating.
Ayun, maraming salamat mga brad at naging matagumpay ang ating langoy dito sa Alligator Lake at ang tawag nila dito ay ayun, Tadlaklake daw mga brad.
Black Lake.
Ayun. At syempre, maraming salamat sa nakasama ko sa pinakamatikas na bata dito, si ayan, si Sandy at ayan, maraming salamat sa dalawang batang ito mga brad.
Sandy po. Si Wilmer po.
Syempre, sigurado magiging maganda ang future nito at hindi lang silang dalawa, syempre kasama kayo dyan.
Yo!
Yo!
Let's go!
Ayan.
Let's go, let's go, Loder!
Ayan, hanggang sa muli.
Legit, legit.
Thank you,
Ingat po, Dol.
Ano ba?
<laughs> Ingat, Gar.
Kuya Vic na. Ayan.
Ingat po.
Maraming salamat sa mga bata na.
Ingat, Gar!
Ayan, ingat.
Ingat.
Bye-bye po!
Ayan.
Oh!
Ayan.